Hi guys! May gagawin tayo ngayon, lalo na sa mga marites dyan. Panoorin mo ang video na ito dahil ito ay para sa iyo. Ang aking gagawin ay para lumiit ang iyong bunganga, para hindi magbula-bula pag ikaw ay nagkikipagkwentuhan. Ayan, nakita mo ba yung rubber na to? Ayan, gagawin natin to sa bunganga mo. Ayan, tatalian natin. <laughs> Nakita ko lang to sa TikTok. Ayan. Ayan, dali lang guys ha, tatalian <laughs> natin. Aray, ang sakit. Nakita ko lang sa TikTok. Tapos naga natin siya. <laughs> Saka natin siya mimake upan. Ayan, para to sa mga marites. Ayan. Para yung mga marites, mabawas-bawasan nyo ang liit ng bunganga nyo. <laughs> Aray. Dahil sa masakit to, titiisin <laughs> ko to dahil para sa inyo talaga to. Yan. Hindi ako tatawa para hindi matanggal yung rubber. Okay? Yan. Tatalian natin yung bunganga. Yan. Tapos, pag nag-make up kayo, ganito. Ayan. Ganito ang magiging bunganga nyo mga marites pagdating ng hapon. Pag nasobrahan na kayo ng kadaldal dyan sa mga kapitbahay nyo. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Para kang may bulutong. Ayan. So, yun mga marites, gayahin nyo lang to. Para cute-cute tayo kayo tignan. Ayan. Gayahin nyo lang to kasi para may silbi yung bunganga nyo pagdating ng hapon. Ito, hindi magagamit. Yan, hindi magagamit. Ito lang yung magagamit nyo pag kayo ay nagdadaldal. Yan. At least maganda naman kayo pag nimake-upan nyo. Yan. Para hindi masyadong halata na mawarak yung bunganga nyo maghapon. Nagbubula-bula na dyan kachichismis. Ayan. <laughs> Ayan na mga marites, gayahin nyo na mga mami. Ayan, lalo na dyan sa mga neighbor na yan. Kumuha lang kayo ng rubber band. Dalian nyo yan. Itong ano na to, nakita ko lang siya sa TikTok. Ayan. Pero suggest ko lang sa mga marites, pwedeng pwede nyong gayahin. Para kahit papaano, ito nakasave. Yan, ito lang yung magagamit nyo buong araw. O, diba? Pak, ganda nyo, te.